Po pala yan ng ano mga idol, kamatis.
Kamatis at may konting tubig.
Hindi lang po nabidyohan. Yan na po mga idol, oh, luto na po. Ang sarap niyan mga idol. Hmm.
Giniling.
Giniling po. Hi mga idol, magandang tanghali po sa lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's video po mga idol ay magluluto po kami ng ginaling po. At meron na rin panghimagas mga idol na saging. Ito po mga idol. Oh. Ito po pala yung ginaling at saka itong mga sangkap. Itong ginaling, itong meron tayong patata, patatas pala at saka carrots, sibuyas, bawang at saka kamatis. Magsimula na po tayo mga idol. Let's go. Yan na po mga idol. Magsimula na po tayo magbalat nito mga idol. Ito, ano muna.
Yan na po ang giniling. Tapos na po itong hugasan. Yan na po mga idol, oh, si Lynette. Smile po, Net. Hmm? Katong kutsilyo nga dako, day.
Lagi ko. Lisod ko.
Oh. Yan na po.
Tapos na po pala itong mabalatan nitong ano mga idol, patatas. At saka magbalat naman tayo nitong carrots. Ito na po mga idol, oh, magsisimula na po ako maghiwa ng pakib. Ano muna na ko yung ganito. Okay.
Parugday. Yan na po mga idol. Try, tingnan natin si Lynette kung marunong na ba. Giga na.
Ito na. Yan. Nahiwa na po pala itong ano mga idol. Isa kas ano, ito po. Simula ulit ako ng hiwa. Yan. Yan. Lagay po natin dito. Yan. Tapos na po pala ito mga idol. At saka magsimula ulit ako maghiwa nito ng pakib.
Hi, Bunso. Hmm?
Ayan.
<laughs>
Sa totoo lang mga idol, first time magluto ni mama nito. Hindi pa po siya naka-experience na magluto nitong recipe. Ano po, mag i-try lang po daw kung marunong ba siya.
Try lang. Yan na po mga idol, oh, si Lynette. Tapos na pong maghiwa ng carrots at
Carrots.
Patatas. Yan.
Update, update lang po tayo sa pagluto mga idol. Let's go! Yan na po mga idol, oh. Naghiwa na po si mama ng kamatis. Yan na po yung carrots, patatas, at itong mga sangkap na sibuyas, bawang, at saka itong kamatis. Una po natin gawin mga idol, lutuin muna natin itong carrots at saka patatas dito sa mantika.
Okay.
Lagay na po natin. Sabay lang.
Hmm.
Yan. Yan na po. Pasensya na po kayo mga idol ha, kasi hindi po magkatulad ng pag-slice yung ano, patatas at saka itong carrots. Yan po. Kunin na po natin mga idol. Lagay po natin ulit dito. Pagkatapos, pagkatapos po nito mga idol, maggisa na po tayo. Yan na po mga idol, oh, magisa na po tayo. Ito na po pala na ano na po, nalipat na po sa plato. Yan, magisa na po tayo mga idol. Ahos muna. Yan. At itong sibuyas po mga idol. Kasunod mga idol, itong giniling. Yan. Yan po mga idol, oh, magtimpla na po si mama. Yan po, yan na po mga idol. Oh. Nalagyan na lang po pala yan ng ano mga idol. Kamatis.
At konting tubig.
Hindi lang po nabidyohan. Konting tubig rin pala. Ay, yung video.
Try nating magluto mga idol kung kaya ba.
Yan po.
First time ko nito.
Yan na po mga idol. Oh, wow, ganda niya mga idol. Timpla na po si mama.
Lagyan po natin ng dalawang
Po mga idol, oh. Dahon ng paminta. Pamintang dahon or dahon. Basta ano na yan. Halo-halo po mga idol. Yan po.
black
At saka po mga idol, black pepper. Yan po. At patis po.
konti lang.
Yan. Kunti lang po daw patis. Para malasa.
Mister
At saka itong oyster mga idol. Mama Sita's oyster sauce. Yan na po mga idol. Oh. Lagyan na po ni Mama ng oyster sauce. Yan. Ihalo-halo po mga idol. Halo-halo po. Yan po mga idol, oh. Lalagyan na po ni Mama ng ketchup. Yan po. Yan. Palibot lang po. Tsaka ihalo-halo. Yan. Yan po. Lagyan na po ni Mama ng ano mga idol, yung patatas at saka carrots.
Wala po itong green peas mga idol.
Green bean ay oh, green peas.
Green peas.
Yan po. Imikos-mikos po mga idol. Yan. Wow. Yan na po. Habang naghihintay po tayong maluto yung ano mga idol, yung ginaling, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Derek. Shoutout.
Shout out.
Shout out.
Shoutout po kay G, G. Carl.
Shout out.
G.
Shout out.
Carl, G. Carl Pugi pala. Shoutout. Shoutout kay Ate She, Cherry, Chari Ganda.
Chari.
Shoutout.
Shout out.
Shoutout po kay Baby Kiara Bilog Donia Buding. Shout out.
Shout out.
Shoutout kay Lola Osaka, Japan, Susan ng Laguna.
Shout out.
Shout out.
Shoutout kay C G. C G at Arapa from Lipa.
Raba? Rapa?
Rapa, Rapa. Rapa. Rapa from Lipa, Bang, Batangas.
Shout out.
Shout out.
Shout out. Shout out kay Magbanua Family Nor Norway.
Magbanua family, shout out. Nor kay Norwin
Shout out. Norway. Norway, Norwin, Norilyn, Nati, eh, Natalie, Nathaniel, and Mauricio.
Nathaniel.
Maricho from Davao City.
Shout out po sa inyo.
Shout out po kay Nanay Rosana. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Tita Nicole. Shout out. Shout out po kay Tita. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Manfred and Wenceslao. Shout out.
Stats. Shout out.
Shout out. Shout out po kay Mark Louis Manyo. Shout out.
Shout out.
Shout out po pala, ay shout out po kay Jello, Jello, Jello Olamit. Shout out.
Shout out.
Yan lang po i-shoutout natin mga idol. Kung gusto nyo po mag- magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba dito sa comment section po. Salamat. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment. At huwag nyo pong i-skip yung mga ads para updated kayo sa aming mga bagong video.
Ads. Bagong
Yan. Salamat po.
salamat.
Let's go. Yan na po mga idol. Oh. Luto na po.
Sana all.
Ang sarap niyan mga idol. Hmm.
Giniling.
Giniling po. Sarap. Hmm, bango. So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung giniling. Meron itong panghimagas at kanin. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Bless us, O Lord, for this thy Miss me heart about our from thy one to you, Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Um, kain po mga idol. Kain po. Mm. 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 Kain po.
Kain dong. Kain po.
Kain po mga idol.
Ano gamay dong?
Mm. Ah. Grabe ko naman. Grabe ko. Ito. Kain po mga idol. Mm.
Lamaya pagluto eh.
Mm, salamat.
Mm.
Mm, mm. Mm. Mm, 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 mm. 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 Oh. Mm. Mm. Kain po. Mm.
Hmm.
Mm. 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 Mm.
Mm. Ano ko? Mm. Hagon pa ka? Mm. Hawa si ate. Mm.
Nako.
Bye-bye na.
Nako, mga idol.
Mm.
Ma, ano ang kita? Isa ka mata kita. Oh.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat yung panonood. Bye-bye, God bless. Ay.